Ah, ito po, nagluto naman po tayo ng paksiw na ulo ng dugso o manutsut na galing pa po sa Mindoro, courtesy of Tony Laurente and Emma Laurente mag-asawa. Salamat sa padala niyong isda. Napakalalaki. Yan po, paano pong paksiwin yan? Yan, binagba ko po yung ulo. Ilagay ko sa kaserola at nilagyan ko po ng asin, uh, bawang, sibuyas, tapos suka. At pinakang huli po, paminta. Yan po ay paksiw talaga ng pangmalaking isda. May paminta. Um, takpan po natin. At pag naluto po yan, titimpla na po natin. Uh, yan na po yung ating paksiw na ulo kasama ang buntot ng isda na manutsut o dugso. Tawag sa Quezon po yan. Uh, courtesy of Tony Laurente and Emma Laurente. Salamat sa padala nyo. Ngayon luto na po yan. Uh, masarap po yan. Ulo ng dugso. Yan, lagyan natin ng kaunting Ajinomoto. Pampalinamnam. Ayan po. Ayan po ha. Tapos takpan po. Uh, luto na po yan. Tapos uh, timplado na po yan. Hindi natin na ako na tikman ko na po kanina. Ngayon po yung pagpaksiw naman, matagal ko tinuro sa inyo yan. Napakasandali lang po niyan. Hugasan ng isda, ilagay sa palayok o sa kaserola, lagyan ng sibuyas, bawang, paminta, malaking isda po kasi, kaya may paminta. Tapos po, uh, lutuin, yan na po, luto na. Ready to serve na po. At sa mga gusto matuto, sundan lang po ang video ko. Paki-like and share. At i-follow din po ang aking YouTube channel, Ric Vlog. Salamat po, bye-bye.